And dumating yung aking mga bigas, guys. Andyan sila. Ngayon ako nag-order, ngayon din dumating. Ngayon ay... Ano ba ngayon, Daddy?
Ay, lalagyan ba? Maayos ba?
December 19? 19 ba ngayon?
Oo. Maayos ba lalagyan?
Eh, ano na lang po yung naka-alternate. Okay po.
Salit na lang, ma'am. Ang ila, salit-salit. Yung ibang kulay. Yung ibang kulay, yung dilaw naman.
Okay na. So, magbabayad na tayo, guys. Hintay ko lang yung ating resibo. Yan sila. Yung ano nila is naka L300. Ayan. Ginagawan pa ng resibo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Mochi! Pasok ka doon.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 8, 50.
Nakalimutan ko po ibigay.
Yan lang. Thank you. Wow, may pan. <laughs> Daddy, oh.
Thank you, New Year.
Ay, thank you.
<laughs> Thank you, ma'am. Tama po. Ah.
May soft drinks po ba? Coke mismo po.
Ano pa ba? Daddy, Coke mismo. Ay, wala pong nakalagay. Ano bang nakalagay mo mismo dyan?
Sprite?
Ano lang, Sprite.
Sprite mo.
Sprite na lang po, dalawa po. Tapos, may tinapay po ba?
Ito po, biscuit. At saka may
Ah, ito daw mamon.
mamon. Ilan, ma'am?
Tatlo po mamon.
Tatlo. Okay, daddy.
Yeah.
33. Ito po, 11 is 1, 2, 3, 4, 3, 4, 7, 4, 4, 77.
40 ba na lang?
Di ma'am nakapag-deliver agad kayo. Ano?
Opo, eh, ano po, may area po kayo, tapos bukas po kasi wala kami deliver, kaya siningit ko na.
Wala. Yun guys, umalis na yung ating supplier ng ano, bigas. So si madam ang pumunta tsaka yung asawa niya. So ayan, yung total order natin guys nasa 11,850 Ayan. So, nag-order ako guys, kani-kanina lang. So, dumating, anong oras na ba? Nasa 2:10, o diba? <laughs> Kasi nakaschedule daw kasi yung mga bigas. Bukas naman daw mga aso. <laughs> Nagbibenta din kasi siya ng mga aso, Pomeranian. So ayan, yung order natin guys, 10 sako, ayan. So meron tayong tatlong buko pandan, tatlong sweet coco, dalawang jasmine red, at saka dalawang royal crown. So yung buko pandan guys, kanina nag-chat-chat kami, nag-message kami sa messenger. Ang sabi niya 1,300. Ngayon bumaba na siya, naging 1,250 na lang. So tatlo, tapos sweet coco guys, 1,2. Bumaba na yung ating mga bigas. Jasmine red naman guys ay 1,1. Tapos yung royal crown, yung dilaw ay 1,150. Ayun, bumaba na yung ating bigas. So sa ano guys, ganun pa din yung ginagawa ko guys, no? Sa retail, nagdadagdag ako ng 150 pesos. Ayan. Tapos, yun yung dinidivide ko. Add ko ng 150, divide ko siya sa 25. Kasi 25 yung laman ng ating bigas. So, yun yung aking per kilo price. Tapos, pag utang naman guys, add ako ng 200. Yan. Pag sa cash naman guys, nagdadagdag lang ako ng 100 pesos. Yan. So, di ba? Murang-mura lang yung ating bigas. So, yun guys. May pabigay din si Madam. <laughs> So, thank you. Kasi kanina lang guys, no, kahapon tatlo agad yung nakuhang bigas, inutang. Tapos kanina kinuha din yung isa pang bigas. So, di ba, naubusan ako ng bigas. So, nag-order ulit ako. Yan, kaya buti na lang at dumating din ano kasi wala talaga ni isa. Eh, mayroong akong kukuha ng isa pang bigas na jasmine. Pinalagay ko na dito para kukuhanin na lang, di ba? Hindi na mahirap pag nandoon sa taas. Ayan. Tapos may pabigay si Madam. Ito yung, kasi every ano guys, every December nagbibigay sila. So nung nakaraan, peanut butter, tapos yung lutuan. So ngayon bag naman, oh. Yan, ang ganda, oh, bag. Tingnan natin. Nakalimutan daw niya. <laughs> Kasi sinabay sa order. Yan, oh. Merry Christmas and Happy New Year. Diba? Ayan, tingnan natin. Ayan. Oh, lakos. Ano ba to? Long chomp. Long chomp. Oh, ba? May long chomp. Oh. <laughs> Ayan. Oh, long chomp. Ayan, oh. O, diba? Tingnan natin yung loob. Ganda, oh. So, pwede rin siya pala, ano, oh. Sling. May sling din siya. Yan, nice one. Ganda, oh, diba? Oh, ganda, guys. Lalagay natin to. Ay, nahulog na. So, kumakain kami, guys, ano. Pero tapos na akong kumain. Papakainin ko na lang yung mga aso. Kaya lang dumating nga sila. Kaya, dali-dali kaming lumabas. Yan.
Aba, may bag na naman ako. Dami ko ng bag. <laughs> Ayan. O, may pang grocery bag na ako. <laughs> May pang grocery bag ako. Ayan. Ah, diba? Tingnan natin. So, ayan, diba? So, meron tayong bag. May pang grocery bag tayo. <laughs> So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.